Today's video, ayan, mayroon tayong isang kababayan ngayon na naglalabas ng sama ng loob tungkol sa kanyang partner. At ito ay, alam niyo, yung tinatawag ng likas or uh, Jack Impoy. So gustong gusto ng lalaki mag Jack Impoy tapos mag-online sila. Hindi pala akalain ni O F W, siya pala ini-screenshot. So ngayon, pakinggan natin at panoorin natin ang kanyang salaysay. Halika at panoorin natin.
Aano siya sa ari niya. Magagalit ako kapag yun lang yung ano, yung tatawag lang siya para panoorin ko siya. Lagi kami nag-aaway doon kasi ayoko ng ganun. Hanggang sa nakiusap siya sa akin na kahit picture ko lang daw para hindi na niya ako guguluhin, para hindi na siya mangungulit. Para yun na lang daw yung tignan niya. Hindi naman ako pumayag. Ilang araw hanggang umabot ng isang isang linggo pag-aaway namin tungkol sa picture na gusto niyang hingin. Sabi niya, mag-send daw ako ng picture na hubad. Eh, hindi ko siya pinagbigyan. Tapos sabi niya, pag di ko daw siya pinagbigyan, baka may ibang lalaki doon sa Maynila. Wala talaga akong tiwala sa kanya. Sabi ko, wala akong tiwala sa'yo dahil alam ko darating ang panahon na yan ang gagamitin mo pang blackmail sa atin. Pero dahil ayokong kulitin niya ako na habang tumatawag siya, mag-masturbate siya sa harap ko habang nag-video call kami. Kaya pinagbigyan ko siya. Pinakita ko yung isang suso ko. Tapos pinicturan ko, sinend ko sa kanya. Hanggang sa dumating yung araw na binablock niya ako. Kasi sabi niya, bakit daw wala akong tiwala sa kanya? Asawa niya daw ako, tapos may anak kami. Pero dumating yung araw na nalaman ko na lang na pinopost niya yung sa TikTok. Tapos, natawad ko siya doon. Buwan-buwan akong nagsuporta sa kanila, sa mga anak ko. Pinulit niya. Sinachat niya yung amo kong lalaki. Nagpapanggap siya na siya ako. Tapos sabi niya doon sa conversation, gusto niya pa daw ako. Tapos gusto, gusto pa niya ipasa yung ano, yung larawan ko sa amo kong lalaki. Buti na lang di niya nagawa kasi tinatanong ako ng amo kong lalaki.
Inulit niya talaga yun. Kaya, nung medyo okay na kami, feeling niya okay kami, gusto kong gumanti. Sabi ko, maligo ako. Sabi, sasama siya. Alam ko, yung usap nasa isip niya. Naligo ako, pero alam ko talaga na kukuha siya ng screenshot o video. Kasi yun na lang talaga yung nakasanayan niya. Habang hindi niya alam, nag-screenshot din ako. May limang screenshot ako na habang naliligo ako, nandun siya na nakinood. Pero wala sa isip ko na nagumanti, na ilantad yung mga larawan na yun at saka video. Dinilit ko, binura ko pati sa ano, sa re- recycle. Kasi ayoko nang ganun. Pero marami na ang nagchat-chat sa akin. Kinalat niya yun, pina-private niya. Siya naman yung kasama ko doon. Tapos nag-chat siya sa akin kahapon. Binasa niya yung picture, andun pa yun sa cellphone niya at saka sa gallery niya. Sabi niya, hindi niya ako titigil. Iba-vlog niya daw yung, yung nakuha niya larawan sa akin. Eh wala na nga akong ebidensya kasi yung na-screenshot ko, binura ko na kasi wala talaga sa isip ko na gagawin yung ganun kapag nangyari yun. Hindi ko naman siya ginugulo. Ako lang naman ang nagpapakahirap para sustentuhan yung anak namin. Hindi ako nanghihingi sa kanya kasi wala naman din siyang maibigay. Yan lang yung gagawin niya. Yung guluhin niya ako palagi. Gusto ko yun. Kaya dinadaan ko na lang sa biro. Tsaka sa, sa pagbibigay pa, nakalimutan ko yung sakit na yun. Pero pabalik-balik talaga niya. Guguluhin. Hindi siya maging masaya dahil may iba na ako. May iba na din, din siya. Talaga siya nagsisend ng pictures na yung babae niya nakabra, nakapanty.
Kaya napanood natin yung kanyang salaysay talaga, grabe pala, no? Para siyang ito, uh, isang aral na to ha, isang aral na to sa mga ating mga O F W. Na ito ay kahit sabihin mong partner mo pa yan at ilang taon kayong nagsasama sa Pilipinas. Ay nako, pagdating sa pera, talagang iba blackmail ka. Di ba? <laughs> Ito nga, nagkakatotoo na oh, sarili ng partner oh. Parang walang pakundangan, akala niya siguro iniisip dito yung sa abroad ay madali lang mag-abroad. Ano kaya subukan niyo kaya <laughs> dito kayo? Tapos kami inandyan, di ba? Yung ganon sistema. Tapos eh, ayun, pag walang maibigay, talagang binag... Nagulat si ate kung bakit marami siyang screenshot doon sa kanyang partner. Nako, Alam nyo, ito ha, ito talaga, isa na tong babala, isa na tong ano sa mga O F W na makipagrelasyon. Kahit sabi mo sa Pilipino, sa Pakistani, sa Indiano, ay wag na wag kayong gagawa ng ganyan na maghuhubad kayo mismo sa harap ng kamera ng inyong mga partner o inyong mga boyfriend. Kasi balang araw, tingnan nyo ngayon sa ate, oh. Yan ipapahamak nyo sa inyong sarili. Tingnan nyo nga, akala nyo ba Indiano at Pakistani lang ang involved dito? Pati rin pala Pilipino. Gagawa rin pala ng ganyan para magkaroon lang ng layaw or masunod lang gusto niya na mabigyan siya. Akala niya siguro dito pag nasa abroad eh, basta lang ba na pinupulot lang yung pera. At saka yung pagdating nila siguro, eh, pagdating dito eh, siguro yung uh, bigay dito, bigay doon, yung bang uh, may nagbibigay ng mga ganyan regalo. Naku po, conforme yan sa employer. Kaya kung ako sa inyo, mga O F W, eto na, malaking proof na to, ito na yung katunayan na talagang wag na wag niyong gawin mismo sa harap ng inyong kamera sa inyong mga partner na kung uutusan kayo maghubad, uutusan kayo ng kung ano dyan gagawin para masiyahan sila. Abay, imposible yan. Sa tagal natin dito sa dalawang taon sa Middle East, hindi yan sila gagawa ng kalukuhan dyan sa Pilipinas. Nako, ang one hundred percent, ten percent lang siguro matitira. O, di ba? Karamihan mga ganyan kaya nai-stress sa mga O F W dahil sa kagagawa nila ng mga partner nila. O, di ba? Ito may aral to. Aral talaga to sa mga O F W. Pakinggan nyo at panoorin nyo tong video na to para na magkaroon kayo ng takot. Uh, hindi natin masasabi na ating uh, partner dyan ay yung pala screenshot kayo tapos ikakalat pala. Di ba? Ganun lang lang yun. So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Salamat at ingat tayo lahat.